Joyful, ayan, nandito na po tayo sa bahay ni Mabel Maramyum. Ayan, siya po ay may uh, ma- mga anak at atin po silang ano, uh, bibisitahin ngayong araw. Ayan, bibigyan natin sila ng mga goods at saka bigas. Dito po tayo sa likod para mas maliwanag.
Siya si Mabel, isang tipikal na ina na naglalarawan ng katiyagaan, walang kapaguran, at gagawin ang lahat para lamang maitawid ang kanyang mga anak sa pang-araw-araw na buhay. Sa gitna ng kahirapan, atin mang mababanaag sa kanyang mukha ang takot, ngunit siya ay hindi sumusuko para sa kanyang limang anak. At ating tunghayan ngayon ang aming pakikipagpanayam sa kanya. Nga pala mga ka-Joyful, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating mumunting channel, ay mag-subscribe na kayo at magiging kabahagi na rin kayo ng ating pinapalawak na pagtulong. Maraming salamat.
Kasi dito. Ayan, ayan po ang pamilya ni ni ano, ni Ginang Mabel Maramyum. Ilan ang anak mo, Mabel?
Lima po. May kaidong ni Maiden.
Ayan. Ayan, meron siyang panganay si Maiden, pero nandun sa kanyang lola. Ayan, doon siya lumaki kay Lola Vilma niya. So, ang, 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 ang na kay Mabel ngayon ay yung kanyang limang anak. Ayan. Apat na, ay lima, ay apat na babae at saka isang lalaki. Lalaki yung bunso? Kumusta naman yung pang-araw-araw nyo ngayon dito na buhay? Ayan, ano yung mga pinagkakataan ni, ano, ni Mister?
Upahinan tayo ang titi ko, ti buko.
Ah, nagpapahinante siya ng mga yung ma maakyat sa may mga buko.
Ang mga na Adi ko ah, biyahe-biyahe.
Ay, sumasama siya sa mga biyahe-biyahe. Magkano naman ang kita niya sa isang biyahe?
Amot araw-araw nga biyahe-biyahe, di ba, ante?
Turko. Mm, so, sa isang biyahe niya, manumot ti...
Bago, may sa- biyahe na, isang libo siguro.
Ay, nasa isang libo. So, halimbawa sa isang linggo, ilang beses naman siyang sumasama sa biyahe?
Ano?
Si ate no daduwa kasi ibagam ah.
Nasa dalawang beses ba siya na nakakasama sa mga ano, truck? Magkano ang binibigay niya sa yung nire-remit niya? Halimbawa na makita niya. Nagbibigay naman siya ng mga magkano?
Mga maamin ante, kasi siyempre, agawawin ko na para ante, mga ah, nga, mga sa ngaributit ito na.
Ah, sa bawat biyahe na.
Mababawas mo at ano, titran na nga.
Mm, so sa, sa ano niya, sa kita niyang isang libo sa isang biyahe, so nababawas na po dun yung ano niya, yung mga pagkain, ayan, yung mga pangmerienda niya.
Madi nga yung panganan na Ay, alakan ginagumatang mo.
Yung mga pagkain niya, tapos merienda niya. Tapos kung ano yung matitira, yun yung kanyang ano, uh, inuuwi sa kanyang mag-iina. So, paano mo ba pinagkakasya yung ano, yung kanyang, kanyang sahod? Ayan, ano-ano yun na lang yung mga nabibili mo, halimbawa.
Hindi ka tang
Ayan, bigas. Tapos ano yung mga ulam naman na karamihan mong ano, binibili para sa mga bata?
Mm.
Hmm, sa tindahan ka lang ba? Ano, hindi ka na mamalengke sa palengke? Ay, sa tindahan lang siya. So, ano yung, oh, itong mga bata, ano yung mga inuulam nyo? Ayan, anong inuulam na niya? Ha?
Pansit canton.
Pansit canton. Ikaw naman, Jen, anong gulay?
Gulay po.
Tulad ng? Halika dito, anak. Ah. Oh, nag-ulam din sila ng gulay. Ayan, maganda kasi yun sa bata, gulay. Ikaw siguro paborito yung pansit canton, anak. Ay, paborito yung eh, itlog. Nag- nag-ulam ba kayo ng itlog? Ay, nag-iulam din sila ng itlog. Ayan, itong kanyang mga anak. Nasaan na ba? Halika kayo dito yung apat na babae.
Ay! Ay,
Halika dito. Ginang Mabel Maramyum. Maramyum ano?
Maramyan man.
Ayan, Maramyun. So, inyo tinagan na ni, ano, nila kayo mo?
Gerson.
Gerson Maramyun. Ayan, kasal po sila nung anong taon ba yon? Nakasal na two thousand sixteen.
two thousand sixteen.
So, from two thousand sixteen, twenty twenty-five, meron na po silang limang anak.
Wala, tama ta.
Ayan, sino ang pangalan? Anong pangalan mo, anak? Panganay?
Jerilyn R. Maramyun po.
Ayan, next, ikaw naman.
Jenjen R. Maramyun.
Oh, tapos?
Sino?
Jenny. O, siya naman, anong niya nagan natoy?
Carla po.
Kayla. Tapos, ito, lalaki na siya.
Opo.
Yan na na.
Mark J po.
Mark J. Maramyun. So, meron na silang limang anak, apat na babae, tapos isang lalaki. Ilang buwan na ito, si Bunso? Ayan, four months old na siya, ang kanyang bunso. Parang kailan lang siya nanganak. Tingnan niyo naman, oh, four, four months na yung kanyang baby. So, nandito kami ngayon, Mabel, para magbahagi or magbigay naman ng tulong. Ayan, galing sa ating isang sponsor. Ayan, yung sponsor natin ngayon ay, ano, um, um, mayroon siyang desire sa kanyang puso para magbigay sa mga nangangailangan.
Na yan, ate!
So, isa ka sa mga napili.
No! Mamaya engineering
So, bibigyan ka namin ng mga groceries. Halika dito, lapit tayo dito. Ayan, konting grocery lang siya. Ayan, meron tayong, ayan, syempre, biscuit para sa mga bata. Ano, ayan, gusto niyo ba ito? Anong kulay niya?
Red po.
Oh, ang galing. Eh, yung laman niya, ano to?
Brown po.
Brown. Brown. Ano kayong palaman niya?
Brown.
Yung brown na yon, mangga ba?
Hindi po.
Ano?
Chocolate po.
Chocolate. Ang galing ah. Ayan. Next, meron din tayong mga noodles. Ayan. Merong tatlong noodles. Ayan. Meron tayong kape. Mahilig ka ba sa kape? Ayan. Mahilig din daw siya sa kape. Tapos, syempre, may mga bat, may mga gatas tayo.
May gatas?
Ayan. Sa, eto, chocolate flavor. Ito naman yung gatas. So, para silang gatas yan. O, meron tayong bigas. Ayan. Meron tayong five kilos na bigas. Ayan. Galing yan sa sponsor natin. O, so, kahit mga ilang, ano, ilang araw, makakaraos naman kayo. Meron na tayong sabon. Ayan, may shampoo. Ayan. May perla ka dyan. Meron, meron ding bareta. Surf yan ha. Mabango yan. Purple. Ayan. Next ay meron tayong tatlong dilata. Ayan. Tatlong dilata na sardinas. And then, meron din dalawang corned beef. Ayan. O, so, ito ay galing sa ating sponsor. So, bilang isang nanay, ayan, kasi may mga anak ka, ano yung pwede mong masabi sa iba rin na halimbawa may katulad ka ring maraming anak, ano yung maipapayo mo sa kanila? Ano masabi mo? Na kailangan lang ba nilang lumaban or susuko na lang sila, papabayaan na lang yung mga anak, or kailangan, kailangan nating mabuhay para sa ating mga anak? Ayan, medyo nahihiya si ano, si Mabel. So, pa- para sa akin ano, Mabel, kasi kami, ako, nanggaling din ako sa malaking pamilya, marami din kaming magkakapatid, ayan, magkakasunod din kami noon. Pero yung mga magulang namin, si nanay at saka si tatay, hindi sila sumuko. Ayan, lagi silang naghahanap buhay, doon sa bukid sila laging uh, na pumupunta, ayan, nakikigapas, nagtatanim. So, hindi sila sumuko para sa kanilang mga anak. So, nakikita ko rin sa inyo, sa inyong mag-asawa, na hindi nyo rin sinusukuan yung inyong mga anak. So, napaka-inspiring kasi na, na kahit ganun yung uh, magkakasunod at marami yung anak nyo, ay nandun pa rin na kasama nyo sila at pilit nyo silang binubuhay. Ano? Ayan. So, ang ganda ng kanyang pamilya kasi yung kanyang asawa nandito rin sumusuporta sa kanila, naghahanap buhay, yun nga nagpapahinante ng sa ano sa buko, ayan, nag sumasama sa biyahe. Ayan, bilang isang nanay Mabel, ano ba yung nais mo halimbawa sa sa pamilya nyo? Ano ba yung gusto mong uh, tulong na matanggap mo? Halimbawa, may nakakapanood sa atin na mga uh, magnanais na tumulong, ano ba yung mga ano, yung mga gusto mong tulong na matanggap naman mula sa kanila? Ayan, magsabi ka nga. Tulad ng halimbawa, may, may kahilingan ka na gusto mo para sa mga anak mo o kaya sa, sa tirahan ninyo, kung ano yung uh, sa tingin mo ay kailangan nyo na mag-iina ng isang pamilya.
Di, man.
Ha?
Pero,
Mga pang-araw-araw na lang?
oo, maka, kan man, maka-eskwela da lang ante.
Ay, ang gusto lang niya is yung ano, yung mga anak niya ay makapag, makapag-aral, ayan, makapasok sa eskwelahan. Kasi mga ano pa lang to, mag-grade three, mag-grade two, at saka kinder, daycare yung kanyang mga anak, magkakasunod sila. So, yun ang kanyang nais, yung matulungan po sana natin sila tungkol sa ano, sa sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Siguro sa mga pang-araw-araw nilang baon, ano?
Pasukan sa pasukan.
Sa mga pang-araw-araw nilang baon sa eskwela, tapos siguro yung mga school supplies, yun ba?
Oo.
May mga may mga naano ka na bang school supplies sa kanila?
Ada, ay, adi bag, ante, hindi siguro.
Ay, meron na meron na silang bag, pero yung mga school supply tulad ng mga notebook, papel, wala pa. Ay, wala pa. So yun ang yung pinag-uupunan mo ngayon. Kaso kapag short ay talagang ano din ano. Naka.
Nagadaduda kami sa barakan.
Oh, ilan na sila?
Pandansan, <laughs> pandansan.
Ay, lahat na sila papasok simula daycare hanggang grade three. Ano, ito na lang ang maiiwan na kasama mo araw-araw. So, kulang pa siya sa school supply. Ayan, kapag loloobin ng Panginoon, ayan, syempre, kailangan nating maniwala, kailangan nating magkaroon ng pananampalataya, maniwala na lahat yun ay ipupubre, uh, ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Ano? So, kapag may loloobin ng Panginoon, ay magkaroon tayo ng ano ng sponsor, ayan, tungkol sa school supply ng mga bata. Ano? Ayan, kay Mami D, ayan, kasi ayaw niyang pasabi ang kanyang pangapangalan. Ayan, heto na yung ano, yung mga bigay mo sa kanila. Dinagdagan ko na lang siya ng sabon. Heto yung yung ano, yung bigas na galing sa iyo. Maraming maraming salamat at ipinaparating ni ano ni Ginang Mabel na siya ay lubos na nagpapasalamat sa iyong biyaya. So, God bless you more, and then alam niya at naniniwala kami na mas marami ka pang ma- matutulungan. Ayan, God bless you more, Mami D. Thank you.